Ayan, so ito mga Q, i-share ko to sa inyo guys. Hindi ako sure mga Q ha, pero ako guys, personally, first time ko tong narinig na kinanta nila Elias sa concert nila. Yan, itong kanta na ito na kinanta nila kahapon guys, na first time nga sa aking tenga na narinig kong kinanta nila Elias. Yung To Love Somebody, mga Q, na kanta. So ito guys, pakinggan natin. Maganda kasi mga Q, kasi yung atake dito ni Elias ay reggae. Napaka-smooth pakinggan mga Q. So ito guys, pakinggan natin yung To Love Somebody na kinanta nila Elias kahapon sa concert nila dito po sa Toronto, Canada, sa Global Kingdom mga Q. So ito guys, pakinggan natin.
Ayan, so yun mga Q, grabe. Smooth na smooth guys. Grabe yung areglo. Ayan, reggae pa yung atake ni Elias kaya napakagandang pakinggan. Ayan, hindi lang sulit mga Q yung audio kasi nga live po siya eh, live. Pero kung maganda yung quality niyan mga Q, panigurado, sobrang ganda nun pakinggan guys. So pa-comment nga guys sa comment section kung narinig nyo na to na kinanta ni Elias. Kasi ako personally guys, first time ko siyang narinig mga Q. Baka kinanta rin nila to before. Yan, hindi ko lang narinig mga Q. Pa-comment naman sa comment section.